Ba't di ka na nag-update ng Pi Network? Okay, ba't di na ako nag-update ng Pi Network? Una, dahil masyadong toxic ang community ng Pi Network dito sa Pinas. <laughs> May mga iba na din nakakilala ko na talagang nag-ayaw na sila. <laughs> Okay? So, yan. Yan yung pinaka-reason bakit di na ako nag-a-update. Alam naman natin, pag ako nagre-review talagang kasali ang negative positive sana. Pero ang gusto nila is puro positive ang sasabihin ko. Pero hindi naman pwede yung ganun, okay? Pero still, andito ako, nagmamine pa rin ako, tuloy-tuloy pa rin ako nagmamine mga lodi. Siguro in the future, pag meron ng malinaw about open mainnet, kung kailan mga lodi, dun tayo mag-update. Pero pag tatanungin niyo ako about sa price, about yung G C B na yan, hindi ako naniniwala dyan, okay? Okay? So, yan yung aking hatol dyan mga lodi. Pag uh, nag-update ako, sa totoo lang, maganda ang Pi Network na project, mabagal lang talaga ang kilos mga lodi. Iniwan na sila, iniwan na ng mga bagong project na kung saan nag-launch na ngayon, na kung saan may ginagamit na ngayon. At maraming mga project mga lodi na kung saan nagpapa-airdrop. Libre lang to, okay? So, ito ang tatandaan nyo, huwag kayo maging loyal sa isang project. Diyan kayo babagsak mga lodi. <laughs> Okay, huwag nyong mahalin ang isang project na mag-stick. Andito tayo para matuto sa mga iba't ibang project at magka-earn. Okay? Yun. Kaya, as much as possible, salihan nyo yung mga airdrop na yan. Mag-join kayo sa community nila. Mag-engage kayo para magkaroon kayo ng points. Once meron kayong ganyan, meron kayong points, meron kayong nakuhang points, ma-convert yan dun sa coins. At may possibility na kung yan malaki ang makukuha mo sa airdrop mga lodi. Okay, huwag kayong mag-stick dito. Loyal ako dito sa Pi Network, ganito, ganito. At alam ko ito ang uh, ano, magbibigay ng magandang buhay pagdating ng araw. Di nga natin alam kung kailan yan mag-mainnet. Okay, sa totoo lang, wala pa silang binabanggit. Basta, basta maabot yung ganito, ganito, ganito lang sila. Paano pag di, na, di naabot? Di mamatay na yung mga iba, hindi pa naaabot. Di ba? Na, na-gets nyo yung sinasabi ko dito, okay? Andito pa rin ako nagmamine sa Pi Network at nagbabaka sakali pagdating ng araw, magme-mainnet na. Pero pag wala pa, okay lang. Kasi may mga project naman na iba na kung saan nagsumasali tayo. Kaya yun ang sabi ko, kung isa lang minamine mo, kung Pi Network lang, ay, Lodi, sasabihin ko is sumali ka sa mga ibang project. Okay? Sumali ka sa mga ibang project. Kasi di mo alam kung kailan ang mainnet ng Pi Network. Okay? Yan lang.